Ilang oras ka na nag-aantay dito?
Kanina lang po.
Ano yun? Nilakasan mo lang yung loob mo na pumunta dito?
Opo. Magbabaka sakali lang po na baka andito ka po.
Paano mo nalaman yung bahay ko?
Sa vlog niyo lang po.
Taga saan ka ba?
Taga Muntinlupa po.
O bakit ka pumunta dito?
Manghingi lang po ng tulong sa inyo. Kasi po may sakit yung asawa ko. May tubig po sa baga kaya walang trabaho.
Ilang oras ka na nag-aantay dito?
Kanina lang po.
Diyos ko, dala mo pa yung anak mo.
Kasi po nangangalakal lang po yung asawa ko para may pangkain kami araw-araw.
Ano yun? Nilakasan mo lang yung loob mo na pumunta dito?
Opo. Magbabaka sakali lang po na baka andito ka po.
Diyos ko, be. Alam mo bang natakot yung mga kapitbahay namin kasi kanina ka
Oo nga po. Kani-kanina lang po ako dito, nagtanong lang po ako kung andiyan ka po. Sabi po nila baka daw tutulog ka.
dinala mo pa yung anak mo.
Kasi po breastfeeding po siya, eh. Tas may hepa din po siya.
Diyos ko po. So pumunta ka dito kasi hingi ka ng tulong para sa asawa mo.
Opo, sa kanya kasi may hepatitis B po yung anak ko simula nung pinanganak.
At ang anak mo may hepa din. Ang asawa mo anong sakit?
Tubig po sa baga.
Grabe, tawa ng tawa pa yung baby mo, oh. Diyos ko. Alam mo kasi, be, hindi ka talaga makakapasok dyan sa amin kasi
Hindi naman po ako namemesa pumasok, nagtanong lang naman po ako sa kanila. Sabi nila, "Baka andun nagpapahinga o kaya tawagin mo na lang baka marinig ka diyan."
kaya nga, oh, tulad niyang gabi na, oh. Kung hindi pala ako nagising, hanggang anong oras ka mag-aantay dito? Kawawa naman kayo. Ilang taon ka na ba?
28 po.
Yung anak mo?
Eto po, 6 months po.
Pasensya ka na, kasi talaga kasi pag ganong oras kasi natutulog ako. Ngayon ginising lang ako ng kapatid ko kasi ang dami na nagsasabing mga kapitbahay ko na ang tagal mo na daw dito kanina pa.
Opo.
Eh, nakita nung isa kong kapitbahay, gabi na nandito ka pa din. Yung bahay kasi namin yung be, yung apartment, hindi kasi yan pwedeng pumasok kung sino-sino.
Oo nga po.
Ano bang pwede kong itulong sa'yo? Hindi ko kasi alam kung anong, ano ba, paano ba, kailangan ng gamot, ano ba?
Hindi po, yung financial lang po gawa ng mahina po kasi ang benta ng kalakal sa may Muntinlupa ngayon, mababa po kasi.
Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig.